So, ayan, magpapakain na tayo ng ating mga, ay, tayo dyan. Ang ating mga dagol. Ang mga ulam nila guys ay, ayan, may baboy. Tapos yung ulam namin, cauliflower at repolyo na ginisa. Ayan, dinurog ko dyan. Ayan. Ayan, may sahog na baboy. Tapos, may holistic. Ayan o. Wait lang. Nagchichismis pa si mama. Ayan. Meron yan durog na. Ayan, cauliflower. Sustansya sa aso.
Ma, huwag mo muna pakainin si Choco ah.
Sure. Ayan, may baboy. Ayan. Kung ano yung ulam namin, ulam nila. Ayan, cauliflower. But still, nilalagyan namin ng gulay at dog food. Ayan. Dog food. Ganyan ang lunch nila guys. Lunch nila yan. Tapos, nilalagyan ko ng ganito. Ayan. Vitamins. Kasi summer ngayon. Ayan, naubos na yung isa. Wala nang laman. Talagang sinaid eh. Ayan. Ito paubos na rin. Ayan, konti na lang. Lahat sila guys, nagba-vitamins. Ayan. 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 Nga pala, yung aming ano, aray ko. Yung aming dog food ay iba-iba. Kasi pag hindi ko sila sinasamahan ng holistic, ito yun. Yan. Pag wala nito, tapos naglagay ako ng gulay, o kaya baboy, ganyan, baboy na hiniwa-hiwa. May taba, konti. Yan. Lahat yan meron. Mix na yan, guys. Mix yan. Yan. Kumbaga, lahat meron. Kasi pag walang dog food, pag hindi ko minix ng dog food, yan. Basa ang tae nila. Basa. Yan. So, ayan. Bibigay na natin ito kay Haba. Oh, Haba. Ay. Dito ko sila guys sa labas kasi oh, itim. Diyan. Kain na. Tapos, si Pungging. Pungging, andyan na talaga yan. Yan. Tapos, si Clover. Yan.
Haba, ba't mo kinakain yung kay Itim? Meron kang sarili mo. Ayan. Ayan. O, diba? Mga juicy pa yan. Ayun si isa. Ayan ang aking bebe. Ayan si Bonsoy. Ayan si Bonsoy. Ayan si Bonsoy. Chokeng. Bunso. Bunsong Chokeng. Hindi yan muna kakain guys kasi nag-breakfast siya kanina ng umaga ah. Tapos, after 6 hours, iinom siya ng gamot na to. Ito. Yan. Mga gamot niya yan. Yan, mga gamot niya. Yan. Kasi nga, kung napanood niyo yung unang video ko, si Choco ay may infection sa dugo. At bumaba ang kanyang platelet. Choco! Yan, bumaba ang kanyang platelet. Yan, nakasanitary cat yan guys. Ayaw kasing gupitan ng doktor, pagupitan at saka paliguan kasi nga baka daw ma-stress. Yan, masungit pa yung lagay na yan. Manchungit naman! Manchungit naman! Yan. Diba? Minsan naman, ang aking mga aso ay delata ang kinakain. Yun nga lang, para makatipid, sinasama ko sa kanin. Katulad nun, ginagawa ko. Eh, may ulam kasi kami. Pwede naman sa kanila, kaya ayan ang ginagawa ko. Kahit si Choco guys, eh, kumakain ito. Hindi ko lang siya papakainin muna ngayon kasi nga, mamaya ay iinom siya nito. Kailangan inumin niya to after 6 hours. Pero kumain naman siya kaninang maga, kaya titimplahin ko to. Gustong gusto niya to eh. Kusa niyang iniinom. Yan. Kasi nga siya ay nagka-infection sa dugo, kaya naggagamot muna siya ngayon. Kaya nasa oras ang kain niyan. Yan, nasa oras ang kain niyan. Hindi muna siya kakain ngayon. O, tapos ka na ba? Parang hinangin lang yung pagkain mo. Baka hindi mo na naman inubos, ha? Dito ka na naman. Yan. Tingnan ko nga. Huwag ka na kakain sa pagkain itim. Dami pa pala eh. Akala kasi niya meron pang iba rito. Yun. Yan guys. Yun lang ang update ko sa aming chukingking at pagkain ng aming mga dagul. Pagkain nila Ate Haba, Kuya Itim. Na? Tapos ka na? Pag hindi mo inubos yung pagkain mo, hindi ka kakain ng hapunan mamaya, ha? Haba?
Guilty oh. Pabalik-balik doon kasi mas gusto niya pang kainin yung pagkain ng iba. Ikaw, Itim, inubos mo pagkain mo? Yun. So, ayan guys. Kahit na ano pang uri ng lahi, basta mahalin natin. Yun. Pantay ang pagmamahal ni Mama dyan sa mga yan, no? Chokeng! Kahit ano pang breed yan. Yan. Tingnan mo naman ang taba na ng aming si Itim. Yan. Yan ang pinakamabait sa lahat eh. Oh. Anong masasabi mo sa lunch mo? Hindi mo na naman inubos. Ayaw nila nung lasa ng vitamins eh. Pag nalalasahan nila yung vitamins, ay binibitawan nila. Ayaw nilang kainin. Pero yung dalawa ko, ayun, kumakain pa. Ubusin nyo yan ah. Pag di nyo na yan ubos yan, yan tamad-tamad nung isa oh. Nakaupo pa. Pag di nyo inubos yan, wala kayong hapunan mamaya. Yan oh, mga tamad oh. Tamad. Kakain na lang, nakaupo pa. Saan ka pa nakakita ng ganyan? Hmm? Yung kulungan na yan, kulungan ni Accel yan guys. Ngayon nilalagyan ko ng mga kung anong stock. Naka-open lang yan. Hindi ko kasi sila kinukulong eh. Dito lang sila nakapaikot-ikot sa bahay. Inggit ang Choco! Mamaya ang kain mo, bebe. Mamaya. Para mainom mo ng husto yung iyong ano. Kasi tinutunaw to guys sa tubig eh. Yan. Tinutunaw to sa tubig. Eh pag busog na siya, hindi na niya to kaiinumin. Pero nag-almusal naman kasi siya. Yan. After 6 hours, pwede na ulit siyang kumain. Tapos, sabay inom ng, yun nga, gamot. Bebe! Choco! Yeah! Choco! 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 Choco? Choco! Up! Up, Choco! Up! Oh, very good! Very good yan. Gustong gusto niya ng treat eh. Favorite niya to guys. Oh. Yan. Sardines, wild garlic. Favorite niya yan. Ang baho kasi ng amoy eh. Pero ito favorite niya rin to. Konti na lang. Konti na lang ang treats nyo. Sabihin nyo sa ate, bumili na ha. Bumili na. O, tapos na kayong kumain? Tandaan nyo ha. Pag hindi nyo naubos yung pagkain nyo ngayon, hindi kayo kakain mamayang gabi. Ha? Bangbang? Guilty ka. Inubos mo ba yung pagkain mo?
Ha? Inubos mo yung pagkain mo? Bangbang, ang daming nagugutom na aso sa labas, kaya dapat hindi kayo nag-aaksaya ng pagkain, ha, itim? Ang mahal ng dog food nyo, 100 plus isang kilo. Pongging. Pongging. Ang mahal ng dog food nyo, tapos ititira nyo lang. Yan si Clover guys, kakapurga lang yan kahapon. Tapos next year, schedule nila ng 8 in 1. Etong mga to tapos na. Siya lang ang hindi. Kasi inilipat ko siya ng ano eh, ng vet eh. Para isang bagsakan lang. Yan, yan si Choco ko. Para isang bagsakan lang ang pagpapagamot. Kasi ang mahal magpagamot. Alam nyo ba yon? Alam nyo yon? Si Choco ay may dengue. Kumbaga sa tao, may dengue. Bumaba ang kanyang platelet. Kaya wag niyong guluhin ha. Bukas may vaccine pa yan. Dalawang beses pa. Huwag mo, Clover, huwag kang nag-aano, nagdidila ng tenga. Marumi yan. Nililinis ko naman tenga nyo eh. Di ba? Di ba? Di ba malinis tenga mo? Itim? Nilinis ko yan eh. Dito guys, ako na lang ang nag-groom sa kanila. Nagpapaligo, naggugupit ng kuko. Pero nagagalit kasi pag ginugupitan ng kuko eh. Kaya minsan ko lang magupitan eh. Pero yung pagsusuklay, paggugupit, ako na ang gumagawa. Pwera lang kay Choco kasi sobrang liit niya. Ang likot-likot. Hindi ko talaga siya magupitan. Hindi ko siya magupitan din ng kuko. Pero nalilinis ko yung ears niya. Ayan o, tahimik na naman. Choking! Choking! Choco! Ay, snub si mama. Yan. So, ayan guys, tapos na silang mag-lunch. Ganyan ang pagkain nila. Minsan naman, kung lagi niyong napapanood yung video ko, minsan naman, ay dilata ang kanilang ulam. Yung mga salmon, tapos Aussie, pedigree yun. Wet. Para makatipid-tipid naman ng konti sa dog food. Minimix ko sa rice. Yan. Plus, may vitamins naman sila. Sa vet guys, doon ito nabibili. Yan. Nire-reseta ito sa kanila talaga para healthy sila. Yan. Kaya tingnan mo naman. Ito lang talaga si Clover ang hindi ko mapataba. Tapos sobrang ano niya. Sa lahat ng aso ko guys, walang mga baho yan. Wala, wala talagang amoy. Pero yan si Clover, baho yan kahit bagong ligo. Baho ang pupo. Lahat-lahat baho. Kaya pinapurga ko yan kahapon eh. <laughs> Pero sabi ng doktor, wala naman daw bulate. Kasi chinek niya, wala naman daw bulate. Sadyang payat nga lang talaga siya. Meron siguro talagang asong ganun. Sadyang payat, no?
Ano na naman inaano mo dyan? Ayan. Ayan guys, pag wala kaming ulam, yan ang nilalagay ko sa rice ko. Ayan. Nilulusaw ko yan sa rice nila. Tapos yan ang ulam nila para makatipid. Kasi lalo na ngayon, naggagamot si Choco. Ay, napansin niyo naman siguro, nung unang mga araw, ang ano ko ay wala siyang ganang kumain. So, yun lang guys, ang update ko, lunch ng aking mga doggies. So, bye-bye!